Katotohanan, hindi mapapatawad ng Allah ang kasalanan o ang pagbibigay ng katambal para sa Kanya sa pagsamba. Subalit Kanyang mapapatawad ito o Kanyang mapapatawad ang anumang pagkakasala na Kanyang nanaisin. Ito ay matatagpuan mga, mga brothers sa Surah Tunisa chapter four verse one hundred sixteen. Ang Allah ay nagsabing muli,
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
katotohanan, ang sinuman sa inyo ang magtatag ng katambal sa pagsamba sa Allah ay gagawing bawal ng Allah ang paraiso para sa kanya at ang impyerno ay ang kanyang magiging tirahan. At para sa mga politista at gumagawa ng mga kamalian ay walang makakatulong sa kanila. At ito ay matatagpuan natin mga brothers sa Surah Al-Ma'idah chapter five verse seventy-two. Ang pangalawa ay ang magtatag o kumilala ng namamagitan sa tao at Allah. Ang caption na ito mga brothers ay nagtutukoy sa mga pamamaraang kumuha o kumilala ng tagapamagitan sa mga pagsamba sa tao at Diyos. Halimbawa, ay ang maghingi ng tulong sa Diyos sa pamamagitan ng mga espiritu o di kaya ay sa pamamagitan ng mga santo at patron o di kaya ay sa pamamagitan ni Jesus. Ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa Islam dahil ito ay kasama sa mga pagtatambal sa Diyos. Kung tayo ay hingi ng tulong, humingi sa Allah. Ang pangatlo mga brothers na makakasira sa Tawhid ay ang, ay ang hindi maniwala na ang mga politista o ang mga musrikun ay mga walang paniniwala o sila ay mga kafir. Ganoon din ang pag-aalinlangan sa pagiging kafir ng mga politista. O di kaya ay ipagtanggol ang mga politista at bigyan ng katuwiran ang tamang pananaw ng kanilang paniniwala. Ang pang-apat ay ang maniwala na ang gabay o patnubay at pamamahala ng iba ay mas higit pa sa pamamahala ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang pang-anim ay ang magalit alinman sa mga kautusan mula sa mensahe ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahit ito ay sinusunod natin. Bilang isang mabuting Muslim ay dapat na masunurin sa Allah sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga kautusan at sa pamamaraan ng sunnah ng Propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan na walang kasamang pag-aalinlangan. Ang Allah ay nagsabi sa Surah Muhammad uh, chapter forty-seven verse nine, "Dhalika bi'annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum." Ang kahulugan ay iyan ay dahil galit sila sa ipinahayag ng Allah. Ito ang Quran at batas ng Islam. Kaya ginawa niya na ang kanilang mga gawain ay pinawalang silbi.
Ang pang-anim ay ang mga pangungutya alinman sa bahagi ng relihiyong Islam at sa mga pangalan at katangian ng Allah. Sinabi ng Allah sa Surah At-Tawbah, chapter nine, verse sixty-five to sixty-six.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
At ang kahulugan, at sabihin mo, ang inyong mga pangungutya ay para ba sa Allah, sa kanyang mga palatandaan at mensahero, at walang paumanhin sa inyo dahil kayo ay hindi naniniwala. Ang pangpito, ang pangpitong uh, bagay na makakasira sa tawhid ay ang paggagawa ng mga magic o mga mahika, o makisama sa mga magikero. Kasama dito ang paggagawa o maniwala sa mga pamamaraan ng magic. Mga kapatid, ang magic, mga kapatid, ay mga gawain naglalaman ng mga kasinungalingan at minsan pa ay may kasamang tulong galing sa mga masasama katulad ng mga demonyo at espiritu. Kaya ang pamamaraan ng mahika ay isang kasalanang hindi tatanggapin sa Islam. Sinabi ng Allah sa Surah Al-Baqarah chapter two, one hundred, verse one hundred two, وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَ إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. Ang kahulugan ay subalit, wala sa dalawang ito, dalawang anghel na nagturo sa mga bagay na mga magic, hanggat hindi nila sinasabi, kami ay para sa mga pagsubok lamang. Kaya huwag maniwala sa pag-aaral sa mga, mga ma- mahika mula sa mga anghel na ito. Ang pangwalo ay ang, uh, ang makiisa sa mga politeista o ang makiisa sa mga musrikin, magbigay ng suporta o tulong sa, uh, o tulong laban sa mga Muslim. Ito ay matatagpuan, mga brother, sa Surah Al-Maida chapter five verse fifty-one na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
ng kahulugan ay at kung mayroon man sa inyo na kasam, uh, kasamahin sila o kasamahin ng mga politeista bilang auliya, tiyak siya isa sa kanila. Katotohanan, hindi bibigyan ng Allah ng patnubay ang mga zalimun. Ito ang mga politista, ganun din ang mga masasama at ang mga hindi makatarungan. Ang pangsiyam ay ang maniwala na mayroong espesyal na tao na hindi na kailangan pang sumunod sa Propeta Muhammad. Kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala ay kanyang sinabi,
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ng kahulugan na at ang sinuman ang maghangad ng ibang relihiyon maliban sa Islam ay hindi ito tatanggapin sa Allah at para sa kanya at sa araw ng paghukom siya ay makakasama sa mga nawalan. Ang pangsampu at ang pinakahuli, mga kapatid, ay ang ganap na pagtalikod sa relihiyong Islam at ang hindi mag-aral at sumunod sa mga panuntunan ng Islam. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
ang kahulugan ay sinabi ng Allah, at alin ang mas makakarami ang magagawang pagkakamali maliban, maliban sa taong nabigyan na ng mga palatandaan mula sa kanyang Panginoon. Subalit siya ay lumingon sa iba. Katotohanan, bibigyan namin ng ganap na parusa ang mga mujrimun. Ito ang mga kriminal, mga hindi naniniwala, ang mga politista at ang mga makasalanan. Mga minamahal naming tagapakinig, nang dahil sa kapos tayo sa oras, ay hanggang dito na lamang po ang aking talakayan at ako'y nagpapasalamat sa inyong pakikinig, at kung mayroon kayong mga katanungan tungo sa kaalaman sa Islam, ay makipag-una, uh, makipag-ugnayan lamang po sa ating tanggapan dito sa Islamic Guidance ng Al-Sulay na matatagpuan sa Harun al-Rashid Street, o tumawag lamang po sa telepono bilang two four one, four four eight eight at two four one, zero six one five. O di kaya ay bumisita lamang po sa pinakamalapit na Islamic Guidance sa inyong puok. At mga kapatid, ito ang inyong lingkod, si Brother Abkhalik Saripada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhir da'wana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
مع تحيات تسجيلات خالد بن الوليد الإسلامية بالرياض، السلي، شارع هارون الرشيد، هاتف رقم اثنان أربعة واحد أربعة أربعة ثمانية ثمانية، اثنان أربعة واحد صفر ستة واحد خمسة، فاكس اثنان أربعة واحد واحد سبعة ثلاثة ثلاثة.